Filipino versus Uganda and Pakistan and uh, Sri Lanka okay double again, double 8 ball blessing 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 daw good shot oh blessing talaga, si Tol naman from Sri Lanka. Si Tol. Uy. Uy, ang placing. Uy, ang placing. Uy, medyo alanganin ang bola ng ating uh, pambansang kuponan. Diyan. Uy, babandahin. Hindi uh. ah. Ah, kukunan niya lang ito ng pagod shot lang. Uy. Titiran yang 13. Nice, good shot. Nice, nice, nice. Ako, itu, neng no, mau saya itu itu tuh. Blessing, blessing, blessing bayon. Oke. Okay. Uy. blessing, blessing daw. Itira niya yung 7. Ito na banda. Oh, wala. In, huh? Ay, yes. Okay. Ay, wala. Ayan. Tumitira si Tol. Tinira ni Tol. Tres. Hindi Eh. Okay, Itumbuk to. Hop. Si ni tol. Pantao. Inda. Ha, yes na. 14. Luan. 14. Kita si John. Ayun, 14. Tatago yan. Tatago ya, tatago. Oke, okay. hmm? Nice Nice. oke, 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 Nice, wow. Oo, o, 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 Tapos na to. What? No boy? Oi. Tira hanyang siete? Tira <tinyo> 3 dyan no ganda kikira uno tapos ang sunod dyan nalito no medyo yung sa isya okay ayun lang break. a break tapos nananalo naman ng ating is no? it going? no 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 Baleng! Wow! Woo! Panalo ang ating kukunan. One, one more, one more, one more. Panalo, panalo. One more.